So, noong nakaraang araw nga pala guys, nagluto nga pala ako ng french fries na sobrang daming mantika. Kaya after nun guys, yung mantika nakatambak na lang dito. Sayang naman kung itatapon, kaya pumunta ako ng Dali para bumili ng lechon belly. Matagal ko na nga palang gusto bumili nito kaso hindi ko nga pala alam kung paano to lutuin. Pero ngayon guys, pumasok sa isipan ko na i-deep fry ko na lang to. Ang problema nga lang pala dito guys, sobrang tigas nga pala nung lechon belly. Para nga pala siyang bato sa sobrang tigas. So yung gagawin ko nga pala muna guys, 30 minutes ko muna itong bababaran. Baka kasi kapag niluto ko to, mahilaw yung loob tapos yung labas sunog. So nung malambot na nga pala yung karne, pinainitan ko na nga pala yung mantika. So yun nga guys, first time ko na naman magluto ng lechon belly sa bahay. Baka nga sa buong buhay ko guys, hindi pa ako nakakatikim ng lechon belly. Wala nga rin pala sa construction, nalalagyan nga pala to ng timpla. Ang nakalagay lang kasi dito guys, lulutuin lang to ng 20 to 30 minutes. Ang nakakatuwa nga lang pala dito guys, yung karne nga pala parang fresh pa. So nung nabula na nga pala yung mantika, nilagay ko na nga pala tong lechon belly. Expect ko nga dito guys, magtatalsikan yung mantika. Pero kitang kita nyo guys, kalmado lang yung mantika. At buti na lang pala guys, hindi ko na nga rin pala to nilagyan ng timpla. Search ko kasi kung paano lutuin at nalaman ko marinated na pala. So habang niluluto nga pala yung lechon belly, magsasaing nga pala ako dahil wala na kaming kanin. Itong baho kasi guys ay kahapon pa. Ang galing nga guys kasi hanggang ngayon hindi pa siya napapanis. Tuwing nagsasaing kasi kami guys, naglalagay nga pala kami ng konting suka. Dati kasi guys, araw-araw kami nagtatapon ng kanin. At doon namin nalaman na kailangan pala maglagay ng suka para hindi mapanis. Hindi naman naglalasang suka yung kanin, basta konti lang yung ilagay yung suka. Yun nga lang guys, sa sobrang excited ko nga pala magsaing, nakalimutan ko maglagay ng suka. Kaya ngayong gabi dapat maubos na agad to. So yun nga guys, bago ko nga pala itong baliktarin, pinatay ko muna yung apoy. Natatakot kasi ako guys kasi masakit matalsikan ng mantika, lalo na kapag ganyang kulong-kulo. So yung pagluluto ko nga pala dito guys, every 5 minutes nga pala binabaliktad ko. Kilala nyo naman ako guys, palaging sunog yung niluluto ko. Yun nga lang guys, kapag nagluto nga pala kayo nito, mauubos yung gasol nyo. Kasi yung apoy nito sobrang lakas at 30 minutes mong lulutuin. Kaya nga rin pala malakas yung apoy nito guys kasi gusto ko nga palang texture yung creepy.
So yung guys, amoy sunog na. Shit. Hala. Hindi pa naman siguro ito sunog. Aray ko po. Wow. Ano to? Naluto. Guys, pa-comment naman kung ano to, kung mababahala ba ako o hindi. Normal ba to? Hindi siya nasisira oh. Guys, ano kaya pwedeng gawin dito? Itatapon ko na lang ba? Sayang kasi ang dami pang mantika oh. Hindi pa naman siya sunog, hindi pa naman siya maitim. Yung amoy niya, amoy, bango, amoy chicharon. So ayan guys, lamig na nga pala ulit yung belly natin. Ang kaso guys, yung kanin, iinin pa. Kaya yung balak ko guys, kainin ko na lang tong bahaw. Ayan oh.
So ayan guys, nandito tayo sa Fine Dining Area Restaurant. Kakainin na natin to with spoon and fork. Ayan guys. Ma, paano ba to? So ayan guys, kakainin na natin to sa wakas.
Ah! Grabe guys, I'm so proud of myself. Tignan nyo, wow! Perfectly cooked. Tignan nyo guys, yung taba na lusaw. Ayun oh, ganyan lang oh. Creepy! So ayan guys, titikman na natin tong lechon belly ng Dali. Honest review. Aray! Yung lasa niya, konting maalat, konting sunog. Lasang chicharon. Grabe mantika sa bibig ko. Hindi siya maalat. Tama lang yung alat niya. Medyo maasim. Hindi ko alam guys kung yung juicy ba niya ay mantika or juicy ng karne. Grabe guys. Wuhu. Best combo. Amoy bulaklak. Bango, ang sarap. Kumbaga guys, nasa gitna pala yung lasa niya, yung flavor niya, nasa gitna. Sarap. Wow, bango guys. Tingnan nyo, pink na pink. 3,000 reaction, 500 comment. Magmumukbang ako ng isang buo nito. Ayan.